Mga anghel na nakalagay sa Bible. At tatalakayin po natin ang bawat pagkakakilanlan nila. Mga kapatid, alam ko po, narinig nyo na at alam nyo na po ang tungkol sa anghel. Pero karamihan, ang alam pa rin po sa mga anghel, ito po ay kwento, ito po ay alamat, at ito'y gawa-gawa lang ng tao. Ang katotohanan po mga kapatid, patungkol po sa mga anghel, ang anghel po ay nilikha din ng Panginoon katulad po natin. Sila po ay nilikha bago palalangin ng mundong ito. Ang sabi ng Job chapter 38, "Nasaan ka nung nilikha ko ang pundasyon ng daigdig? Kung talagang may alam ka, sabihin mo sa akin. Alam mo ba kung sino ang nagpasya na magiging lawak ng pundasyon at sukat nito? Sino ang may hawak ng pundasyon ng mundo? At sino ang naglagay ng pundasyon na ito? Habang sama-samang umaawit ang mga bituin sa umaga at nagsisigawan sa tuwa ang lahat ng anghel." So doon po sa senaryong iyon, si Job ay kausap ang Panginoon. At napatunayan po doon na bago palalangin ang mundong ito, tuwang-tuwa po yung mga anghel at nagsisigawan. So ibig sabihin, nauna pong likhain ang anghel bago po ang mundo. Kaya nga po ito po ay totoo. Ang mga anghel po ay nilikha din ng Panginoon. Ang mga anghel po ay merong mga emosyon din. Sila rin po ay mga matatalino. Ubod po ng lalakas nila. Katunayan po, dinescribe yung lakas ng anghel na makikita po sa Biblia. Sabi ng Pangalawang Hari, chapter 19 verse 35, kinagabihan, pumunta ang anghel ng Panginoon sa kampo ng Assyria at pinatay niya ang 185,000 kawal. Kinaumagahan, pagising ng mga natitirang buhay, nakita nila ang napakaraming bangkay. So doon po dinescribe kung gaano po kalakas ang isang anghel na kaya niya pong pumatay ng 185,000 na kawal o tao para lang itumbas po sa lakas ng isang anghel. Isa pang katotohanan po patungkol sa mga anghel. Ang anghel po mga kapatid, nung sila po ay likhain ng Panginoon, sila po ay grupo. Sila po ay meron ng dami na hindi mabilang at ang kanilang bilang po na yon ay hindi na madadagdagan magpakailanman. Their numbers are fixed forever. Sapagkat sa muling pagkabuhay, hindi na sila mag-aasawa. Magiging tulad sila ng mga anghel sa langit. So doon po na patunayan na ang mga anghel po ay meron ng fixed numbers forever. Hindi na po yun mababago kasi ang mga anghel po nilalang hindi upang dumami. Ang mga tao po nilalang para mag-reproduce. Pero ang mga anghel po, nung sila ay likhain ng marami at meron ng kaukulang bilang, hanggang magpakailanman na po yun. Hindi na po yun madadagdagan. At ang mga anghel po mga kapatid ay espiritu. Maliban po na pagkaloob ng Diyos at ipahintulot ng Diyos o makita ng tao ang anghel, mangyayari po. Pero kadalasan, hindi po nakikita ang anghel. Ang sabi ng Hebreo chapter 1 verse 14, kung ganoon ang mga anghel ay mga espiritong naglilingkod lang sa Diyos. Makikita at mababasa natin sa Biblia, makakadaupang palad ng tao po ito ayon po sa kapahintulutan ng Panginoon. Sapagkat ang anghel ay espiritu at ang anghel din po ay merong pagpapasya. Sila po ay meron ring free will. Alam po nila ang tama at mali. Ang akala po ng karamihan, ang anghel po kaya sila nilikha ng Panginoon para po sunod-sunuran, para bagang robot. Pero hindi po. Ang anghel po nilalang ng Diyos na merong sariling pagpapasya. Meron pong free will din po ang mga anghel. Ang sabi po ng Jude chapter 1 verse 6, alalahanin niyo rin ang mga anghel na hindi nanatili sa dati nilang kalagayan, kundi iniwan ang kanilang lugar. Ginapos ng Diyos ang mga iyon ng mga kadenang hindi mapuputol at ikinulong sa napakadilim na lugar hanggang sa araw na hatulan sila. Kaya po doon mga kapatid, merong pagpapasya, may sariling pagpapasya po ang mga anghel. Alam nila ang tama at mali. Tulad po nating mga tao, meron po silang free will. Kaya po ang una, natatalakayin po natin ng uri ng anghel ay tinatawag na kerubin. Mga kerubin po naitala sa Biblia sa aklat ng Genesis. Sila po ay nagbantay sa halamanan ng Eden at binantayan po puno na nagbibigay buhay. Ang sabi ng Genesis po, chapter 3 verse 24, nang mapaalis na ng Panginoong Diyos ang tao, naglagay siya ng mga kerubin sa bandang silangan ng halamanan ng Eden at naglagay din siya ng espada na naglalagablab at umiikot para walang makalapit sa puno na nagbibigay ng buhay. So ang kerubin po ay nagbabantay that time sa hardin ng Eden. At mga kapatid, ang pagkakaalam pa po sa mga kerubin ayon sa angelology, sa pag-aaral ng mga anghel, ang anghel po na ito ay lubhang napakabilis. Sila po ay malalakas din at sobrang bibilis po. Bukod po doon, meron po silang dalawang pakpak na napakalaki. Sapagkat ang sabi ng Exodo chapter 25 verse 20, kailangan nakalukob ang pakpak ng mga kerubin sa ibabaw ng takip para maliliman nila ito. At kailangan magkaharap silang dalawa na nakatingin sa takip. Ito po yung ginawa na kaban ng tipan or Ark of the Covenant. Dinescribe po dito na yung mga kerubin, malaki ang pakpak. Ito po ay dalawa. Na-describe po dito na merong dalawang pakpak ang kerubin. Yan po ang karaniwang kaalaman po natin, lalo na po sa mga mahihilig mag-aral po patungkol sa angels po. At alam nyo po, naitala rin sa Biblia na tinuturing rin pong kerubin sa aklat na Ezekiel ang nakita po ng isang lingkod ng Panginoon. At binibilang po nila na ito po ay kerubin, sapagkat dinescribe po kung ano po ang mismong itsura at mukha ng kerubin po dito. Magkaiba nga lang po doon sa pagkakadescribe sa Genesis at Exodus. Pero ang mga magagaling sa Biblia at mga Bible scholar, ito po ay pinaniniwalaan na kerubin din. Ito po ang sabi sa Ezekiel chapter 1 verse 6 hanggang 8. Pero bawat isa sa kanila ay may apat na mukha, apat na pakpak, tuwid ang kanilang mga binti, at ang mga paa nila ay parang paa ng baka. Kumikinang ito na parang tanso, may mga kamay silang katulad ng kamay ng tao na nasa ilalim ng kanilang mga pakpak. May pagkakaiba nga lang po doon sa pagkakadescribe sa Genesis at Exodus. At isa pa po sa katotohanan sa mga kerubin, ito po ay isa ring uri ng anghel na merong mataas na posisyon. Sinabi mismo ng Ezekiel na si Lucifer Bago po ibagsak sa lupa, siya po ay kerubin. Sabi po ng Ezekiel chapter 28, hinirang kita bilang kerubin na magbabantay sa banal kong bundok. Lumalakad ka sa gitna ng nagniningning na bato. Walang maipipintas sa pamumuhay mo mula pa nang isinilang ka hanggang maisipan mong gumawa ng masama. Ang pag-unlad mo sa pangangalakal ang naging dahilan ng pagmamalupit mo at pagkakasala. Kaya pinalayas kita sa aking banal na bundok, pinaalis kita mula sa nagniningning na mga bato. Naging mayabang ka dahil sa kagandahan mo. At ang karunungan mo'y ginamit mo sa paggawa ng masama para maging sikat ka. Kaya doon po natin mapapatunayan na si Lucifer po ay kerubin din. Kaya po, yun po may pagpapasya po ang mga anghel din po tulad po ng narinig po natin. Pinili po ni Lucifer na magkasala. Naging mayabang po siya. At ang kayabangan po ay kasalanan po. Yung pride po na tinatawag. Sabi po ng Isaiah chapter 14 verse 12, nahulog ka mula sa langit, ikaw na tinatawag na tala sa umaga, ibinagsak ka sa lupa, ikaw na nagpasuko ng mga bansa. Kaya po mga kapatid, bago po maging Satanas, si Satanas, siya po ay kerubin ng Diyos. Ang pangalan po niya ay Lucifer, nang ibig sabihin po ay light bearer, shining one. Kaso nga lang po, nung nilabanan niya ang Panginoon at binagsak siya sa lupa, tinawag po siyang Satanas, nang ibig sabihin po ay kaaway ng Diyos. Kaya po tinawag din ang mga anghel na ito kasama po ni Satanas o ni Lucifer nung binagsak sila ng Diyos ay mga fallen angels. At meron rin pong nabanggit na fallen angels na maghahari po sa pagwasak sa huling panahon. Ang sabi po ng Revelation chapter 9 verse 11, may haring namumuno sa kanila, ang anghel na nagbukas ng pintuan sa kailaliman. Ang pangalan niya sa wikang Hebreo ay Abaddon at Apollyon naman sa wikang Griego. Ang ibig sabihin po ng Abaddon o Apollyon po mga kapatid ay mangwasak, to destroy. Sila rin po ay tinuturing na fallen angels. Susunod po ang anghel na tinatawag na Seraphim. Isaiah chapter 6 verse 2, may mga makalangit na nilalang sa gawing ulo niya, ang bawat isa sa kanila ay may 6 na pakpak. Ang dalawang pakpak ay nakatakip sa kanilang mukha, ang dalawa ay nakatakip sa kanilang paa, at ang dalawa ay ginagamit nila sa paglipad. So meron pong 6 na pakpak ang anghel na to. Yung unang dalawa po ay pantakip nila sa mukha o pagpapakita po ng pagpapakababa sa mukha ng Diyos na manlikha. Yung pangalawang pakpak naman po na tumatakip sa kanilang paa, pagrespeto po yon sa Diyos na lumalang. At yung huling dalawang pakpak po nila, ginagamit po nila para lumipad. Susunod po mga kapatid ay tinatawag na mensahero or the messenger. Alam na po natin ito. Ang pangalan po niya ay Gabriel. Si Gabriel po ay messenger ng Panginoon. Ang ibig sabihin po ng Gabriel, the mighty one of God. Ang sabi ng Daniel chapter 8 verse 6, pagkatapos may narinig akong tinig ng tao mula sa ilog ng Ulai na nagsabi, Gabriel, ipaliwanag mo sa kanya ang kahulugan ng panalangin.
Madalas pong nababanggit si Gabriel po sa Biblia na tagapaghatid ng mensahe mula sa Panginoon. At siya po ay nagpapakita sa mga tao. Sabi po ng Daniel chapter 9 verse 21, "At habang nananalangin ako, mabilis na lumipad papunta sa akin si Gabriel na nakita ko noon sa aking pangitain. Oras iyon ng paghapong paghahandog." Kadalasan po nating maririnig at mababasa sa Bible na siya po ay nagdadala ng mensahe galing po sa Panginoon. Sabi rin po sa New Testament sa Lucas chapter 1 verse 19, sumagot ang anghel, "Ako si Gabriel na naglilingkod sa harapan ng Diyos. Siya ang nagsugo sa akin para sabihin sa iyo ang magandang balitang ito." Ito yung si Gabriel po ay pumunta at nagpakita kay Zacarias. Magbubuntis po ang kanyang asawa na si Elizabeth at ipagbubuntis po si John the Baptist. At pinaabot ng Panginoon yung mensahe sa pamamagitan po ni Gabriel. So alam na alam po natin to, lalo na po pagkaparating po sa Kapaskuhan. Nung si Mary po ay ipagbubuntis niya si Jesus sa pamamagitan po ng kapangyarihan ng Banal na Espiritu, at si Gabriel po ay nagdala ng mensahe kay Maria po. At madalas pong nasasabi doon, kapag gume-enter na po si Gabriel, ang sabi niya, huwag kang matakot. So ibig sabihin po, napakalakas po ng presensya ng anghel na ito. So kinikilala po siya na the messenger of God, the mighty one of God. Sapagkat pagka siya po ay nakikita ng mga tao that time, sobrang takot po ng mga tao. So yung presence ng Panginoon po sumasa kanya. Yung pagiging mensahero po niya ay lubhang napakalakas rin po, sapagkat sa tuwing siya po ay nagpapakita, yung presensya ng Diyos ay grabe po. At lagi niya sinasabi, huwag kang matakot. Susunod po yung tinatawag po na Arkanghel. Alam na po natin ito. Kapag sinabi po natin Arkanghel, si Archangel Michael na po ang papasok sa isipan natin. O yung tinatawag po sa Tagalog na pangalang Arkanghel Miguel or Archangel Michael. Ang ibig sabihin po ng pangalang Michael, who is like our God. So, si Michael po, siya po ay punong hukbo ng mga mandirigma. Ang sabi po ng Daniel chapter 12 verse 1, sa panahong iyon darating si Michael ang makapangyarihang pinuno. Mataas na ranggo na pagiging anghel po. Dahil ang mga anghel po na ito ay mga warrior ng Panginoon. Sila po yung dumidigma, sila po yung nakikipaglaban sa kaaway ng Diyos. Katunayan po, marami nagsasabi si Gabriel daw po ay arkanghel din, katulad ni Michael. Pero hindi po naisaad sa Biblia na siya po ay archangel. Ang specific lang po na nasabi at nabanggit ng Biblia, ang archangel po ay si Michael. Ganun pa man po mga kapatid, may kanya-kanya po silang mga gampanin at nagawa po nila kung ano yung pinapagawa ng Panginoon po sa kanila. Katunayan po ang sabi ng Jude chapter 1, kahit na si Michael na pinuno ng mga anghel ay hindi nanlait ng ganoon, sapagkat nang makipagtalo siya sa dyablo kung sino sa kanila ang kukuha ng bangkay ni Moises, hindi siya nangahas, umakusa ng may panlalait. Sa halip, sinabi lang niya, sawayin ka ng Panginoon.
Ang sabi ng Revelation chapter 12 verse 7, pagkatapos nito nagkaroon ng digmaan sa langit, si Michael o si Mikael at ang mga kasama niyang mga anghel ay nakipaglaban sa dragon at lumaban din ang dragon at ang kanyang mga anghel. So sa huling panahon po mga kapatid, didigmain nila Michael ang kaaway ng Diyos o yung dragon. Makikita po natin sa lahat po ng nakasaad sa Biblia, ang lagi pong gampanin ni Michael ay siya po yung nakikipaglaban. Katunayan po, ang sabi ng Daniel kanina sa binasa natin, siya rin po ay tagapagtanggol ng bayang Israel. Kung bakit napakaliit na bansa pero hindi pa rin po mabura sa mapa sapagkat sinasama na ito ng Panginoon. Si Archangel Michael po mismo yung naka-assign po doon po sa bayang iyon. Siya po yung nagtatanggol at hindi po matalo-talo. Kaya ang bansang Israel po ay sinasamahan ng anghel ng Panginoon. Yan po mismo yung nakasaad sa binasa po natin kanina sa Daniel. At ang huli po natin pag-uusapan mga kapatid, na maraming tanong po sa tao at masasagot po natin sa videong ito, yung meron bang guardian angel ang bata? Mga kapatid, ang huling uri na pag-uusapan po natin na nilikha ng Diyos na nakasaad sa Biblia ay tinatawag na the guardian angels. Mga gwardya, mga padala ng Panginoon sa bawat bata. Ang sabi po ng Mateo, tiyakin nyo na hindi nyo hahamakin ang kahit isa sa maliliit na batang ito. Dahil tandaan nyo, ang mga anghel na nagbabantay sa kanila ay laging nasa harapan ng aking Ama sa langit. Si Jesus mismo nagsabi po nito at nagpapatunay na sila po ay nagpapadala ng mga anghel para po sa mga paslit, sa mga wala pa pong muwang. Kaya nga po ang mga baby, bata po, mga anak po natin, lalo na po yung hindi pa naglalakad, hindi pa po kayang mabuhay mag-isa. So sinasamahan po sila ng anghel ng Panginoon, pinapadalhan po mismo. Ang sarap lang pong isipin mga kapatid kung kayo po may baby. At kung kayo po ay meron pang maliliit na mga anak, meron pong mga guardian angels po yun, sabi ng Panginoong Jesus. Pinapadalhan po nila yon. At hindi lang po yon, hindi lang po mga bata ang pinapadalhan ng Diyos ng anghel or ng guardian angel. At alam ko po ikatutuwa nyo, sa lahat po ng merong takot sa Panginoon, pinapadalhan po ng Panginoon ng anghel. Ang sabi ng Awit chapter 34 verse 7, ang anghel ng Panginoon ay nagbabantay sa mga may takot sa Diyos at pinagtatanggol niya sila. So napakasarap pong pagbulay-bulayan at isip-isipin na kung kayo po ay may takot sa Diyos, nung kayo po ay kumilala sa Panginoon, meron kayong banal na takot sa Panginoon, meron po kayong guardian angel. May pinadala ang Panginoon, may naka-assign po sa bawat mananampalataya, sa bawat may takot sa Diyos, sa bawat bata po, merong naka-assign na guardian angel. Napakasarap pong isipin. Ganun na lang po tayo kamahal ng Panginoon. Kaya nga po sa bawat kumilala at tumanggap po ng kaligtasang nagmumula sa Panginoong Hesus, Papadalhan din po ng Panginoon para po ipagtanggol at ingatan din po ang mga taong ito sa lahat po ng tumanggap kay Jesus. Hebreo chapter 1 verse 14, kung ganoon, ang mga anghel ay mga espiritong naglilingkod sa Diyos at sinusugo niya para tumulong sa mga taong tatanggap ng kaligtasan. Once po na tayo po ay sumabay sa prayer of acceptance, sa pagtanggap po sa kaligtasang nagmumula sa Panginoong Jesus, meron na pong naka-assign po sa atin. May pinadala na ang Panginoon. At ang ibig sabihin lang po mga kapatid ng pinag-aralan natin na merong guardian angel ang bawat kumilala sa Panginoon. Ang ibig sabihin po nito ay kumakatawan sa Panginoon. Makapangyarihan po ang Panginoon. Pero dahil sobrang mahal niya tayo mga kapatid, papadalhan pa po niya tayo ng mga anghel. So, ibig sabihin lang po nito, ganun po kamahal ng Diyos ang bawat tao. Ganun ka po niya kamahal. Kaya po siya nagpapadala ng anghel para lang sabihin sa'yo na merong tumutulong sa'yo at tinutulungan ka ng Panginoon. Hindi mo lang nakikita, hindi mo lang napapansin, pero ang totoo nun, tinutulungan ka ng Diyos. Kaya mga kapatid, sa napag-aralan po natin, magsilbi po itong kaalaman at magkaroon pa ng lalim na pananampalataya sa Panginoon. Ang ating mga pinag-aralan at ating mga binasa po ay matanim sa ating puso at di maagaw ng kaaway. Magkaroon po tayo mga kapatid ng sensitibong espiritu na habang pinapakinggan po natin ang aral na ito, kumausap po sa atin ng Panginoon. Ano man po ang ating pinagdadaanan, alam po ng Diyos yan at handang tumulong ang Panginoon po sa inyo. Gusto ko po magpasalamat sino man po ang nakarating sa last part ng video ito. Salamat po sa inyo, salamat po sa oras ninyo. Marami nawa tayong natutunan. Hanggang sa susunod na pag-aaral po uli. God bless po.